Well, naka-affect yun in a sense, no, sabi ko nga, sinasabi ko sa my previous interviews na yung malakas na pag-angat ng aming statistical ranking sa latest surveys at saka itong result na ngayon na lumabas, kaming dalawa ni Senator Bong Go ay it came with a very high cost. At ang cost na yan na sinasabi ko ay yung hello?
Yes.
Hello? Yung sinasabi ko, yung mabilis na pag-angat namin sa rankings, no?
Yes po.
Lalong-lalo na dito sa final na ito, yung itong ginagawang tally ngayon, it came with a very high cost. At ang cost na yan ay yung freedom ni Pangulong Duterte. Kasi naman, nung after talaga, nung siya ay dinala sa The Hague, ay biglang tumaas kami sa survey. At nung nag-iikot-ikot kami, no, anywhere we go, ang sabi naman sa amin ng mga taong bayan is, "Sir, bahala, relax lang kayo, kami bahala sa inyo, sir. Basta yung galit namin ngayon sa mga pangyayari na yung ginawa nila kay Pangulong Duterte, ipapalabas na lang namin sa balota, sir. Ngayong eleksyon, papakita namin sa eleksyon." So, yun nga, lumabas nga talaga. So, para bang lumalabas na yung aming boto ay protest vote. Protest vote ng mga tao na nagpuprotesta sa ginawang pang-aapi kay Pangulong Duterte.